Hello guys, good afternoon. Eh, ito guys, oh, gumawa na tayo ng pangalan sa parkingan. Tingnan natin kung pag, kasi araw-araw ako pumapasok, kailangan iiwan natin yan sa parkingan kasi nga pinaghirapan ko yung kalkalin at palahin. Pero kung ano talaga guys, hindi naman sa ano yun eh, hindi naman lupa, hindi ko naman lupa yun. Pero wala naman ang may-ari, kaya titingnan natin kung talagang tatanggalin nila at paparkingan kasi nga yan talaga. Gumawa na rin ako ng ano kasi nga dahil kay Missus, dahil P W D po siya, parang ano, pag magpa-therapy kami, nakaready po yung ano, yung tricycle ko kasi ang hirap, ang hirap po pag naglalakad siya ng malayo. Ayan po guys. Ayan. Kaya ayan, nilagyan ko na ng pangalan. Pero kung ano, titingnan natin kung gusto nila ano, iparkingan, ita itapon lang tong ano, kung lagay ng pangalan. Yan, baliktarin natin. Wala pang pintura kasi guys, naghihi-, naghihirap pa tayo, kaya ayan. Yan lang muna ang ilalagay natin. Pintilpin lang muna, ay medyo taghirap tayo ngayon. Pero darating din tayo sa puntong makakaraos din. Yan, iakyat ko po yan mamaya guys doon sa tricycle. Itatabi ko, tapos pag aalis na ako, papasok kasi araw-araw po akong pumapasok guys. Kasi pag uwi ko, bawal na kasi ano, mag-double parking kahit isang ano lang guys, isang hilira lang. Yan, lahat po. Lahat po yan guys, medyo ano, kailangan ano, para daw pang emergency. Yun, totoo naman po yung sinasabi ng barangay. Kaya ang gagawin ko po, yun, gumawa, naghukay na po ako. Kasi dati ko kunti lang naman yung tricycle dyan, eh, ngayon dumami na. Taga doon sa kabila kasi, ayan, nagtambak na dyan, eh, wala na tayong magagawa. Kaya, pero kung aagawan pa rin nila ako ng pwesto, okay lang. Pero at least, pinaghirapan ko yun. Makikita nila na naka-vlog yun. Yung sa akin talaga, binablog yun para malaman nila. Pawis na pawis na po ako dun. Tagal ko pong hinukay yun. Di pa nga tapos yun. Okay guys, bye-bye muna. Ito po guys, yung ano, simpleng ano lang, minadali ko na lang kasi hapon na kasi galing kami sa ano, nagpa-therapy ni Missus Ayan. Ayan si Missus guys, oh. Nagre-relax. P W D po siya guys, kaya ginawan ko po siya ng parking kasi ang hirap umakyat eh. Kaya ito guys, dadalhin natin po doon. Yan, medyo yan, ito po, ang hirap kasi ng daanan dito guys, oh. Ayan, oh. Ayan, ah, patarik po siya guys. Medyo ano, talagang mahirap ang daanan dito. Ayan po.
Ayan. Punta natin sa tricycle. Ito po guys. Ayan oh, malinis na guys. Kasi puro basura po yan guys. Yan. Dito natin to ilalagay. Pero pag alis po ako guys, ano natin yan. I-gigitna dyan para pag uwi ko. Ayan, eh, dyan lang muna yun. Eh, kung itatapon nila yan, wala na tayo. Wala na akong magagawa guys. Yan. Okay guys, bye bye na. Para sa ano. Bye bye, paalam.